Ito yung TV in the house. Kasama ko ang mga bata sa palaro. Nakikita nyo to, pasusutin nila rito kung saan sila makashoot. Yun ang kanilang pera. So, may tatlong bola na sila itatry, pero start na natin para mabilis. Let's go! Sino una? Dire-diretso lang ha. Pagtapos, pasa ha. Yeah! <laughs> Sa'yo pa yan, gago. Tatlo pa yan, tatlo pa yan. Yo! 200 pesos! 200 pesos!
200!
200 pesos! Yun! O, next! Tatlo, next! Wow! Nalaglag lang. Nalaglag siya, diretso, diretso.
Tangina mo!
<laughs> Next!
Next! Next! Pwede ba ako pumila, Jomar? Asan yung isang
Oh, wala! Wala, wala, wala. 200, pabre na yun, pabre na yun.
Pwede ba ako pumila?
Yeah.
Sayang yun, sayang yun, oh.
Pwede ba ako pumila?
Ayan na, nalaglag! Wala, nalaglag!
Bawal yata ako pumila.
Pwede pa pumila sa likod hanggang di natatapos.
Ang galing ni Tato na.
Ah, wala. Ayan na, muntik na. Oh, next, next. Next na, next. Ilang oras na, atat?
1 minute.
1 minute. Oh, 1 minute na. Bilisan nyo para...
Bilisan mo na, Carl.
Yo! Next!
Bilisan mo, 200.
Okay, bilisan nyo.
Ay! Bilisan mo na, uy. Maubos mo.
Puputok yun, ah.
Ayan!
Wala na.
Wala na. Oh, next.
Wala akong may wala.
Dito banda.
100, 200. Wala, wala. Wag mo ubusin yung 100, oy.
Uy, sayang.
Pwede, pwede yun, ganun.
Ayan.
Wala. Oh, sana.
Yo!
Sayang, sayang.
Ilang minute?
Magto 2 minutes.
Magto
2 minutes. 1 minute na lang. Ayan na!
Asintado.
Wow! Woohoo!
Pumapala yung bola.
Ah, bilisan mo. Oras. Uy, na.
220.
220.
Bilis. Bilisan mo.
Yun, yun na lang. Yan!
Ang galing, galing, galing.
50, 50, 50. Ang galing, oh.
Oh, dalawa pa yan.
Ang galing.
Dalawa pa yan. Ayun na!
Hindi ako dito.
Yun!
Sayang, sayang.
Ayun, balik, balik, balik. Balik, balik. Wala, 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 wala.
Oh, oras. Ano oras na?
Magti 3 minutes.
Hala.
Oh, last. Huli si Tonton. Huli ka, ah. Kasi ikaw nakuha.
Ay.
Sige. Basta 100 yun. Oh, last, last game. Last, last.
Ay.
Okay, so thank you very much. Salamat pero may mga nanalo. May 200 si Tonton. Yay, dito ka. Ano masasabi mo?
Salamat sa 200 pesos. May baon na ako bukas.
Yo! Ay, ito pa pala, may nanalo pala. Oh.
Ulit, ulit, ulit.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Salamat sa palaro ni Toyong.
Salamat sa palaro Toyo.
May pang-makeup na
Ayun, thank you, thank you, thank you.